Hey, Congressman Kimbo, galing po ako sa kamera. Hindi ko po kinakailangan si SAS para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa kamera, wala na pong liquidation. Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatuto kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, dalawang taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa kamera. Naging kongresista po ako. Pinirmahan ko yung mga certification na yan. Nung bago ako, sa totoo lang po, ang dami nag apply yung mga dating staff na mga na wala ng kongresista. At ang palagi nilang sinasabi, kailangan nyo kami sa liquidation dahil mahirap ang liquidation. Mula po nung 17th Congress, tinanggal na po yung liquidation. Certification na lang. Yan ang extraordinary expenses ninyo. Confidential and extraordinary expenses. Lahat ng natatanggap ng congressman. Magkano yan? Nung panahon ko po, kasama ang sweldo, 700,000 a month. O, kasama na lahat yan. Supplies, travel. Pero actually, may mga itemized lang yan. Ang katotohanan niyan, binibigay ang bumbuo cash. Pipirmahan mo lang ang certification na ginastos mo yan. Wala nang kinakailangan pa. Wala nang liquidation. Nagulat ako kasi nga, nung nandun ako bago, nung mga unang araw ko, awawan namin nagsasabihin ng Gretchen Bay, ang palagi nilang sinasabi, sanay kami mag -liquidate. Tinanggal na po lahat yun mula nung 17th Congress. Lahat po ngayon, confidential fund, lahat yan, miscellaneous expenses sa kamera. Magpakatuto kayo dyan dahil ako'y galing dyan, pwede ba? O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng congressman. Mm -hmm. Eh ako naman, di ako na kinabang dyan. Eh, dahil biskip, nakakuha ako ng budget. Ninanakaw naman ang mga district congressman na kontrolado ang district engineer. Oh, Pero hindi naman Sige, na gusto 30. nyo mag-episode tayo, special episode with Blackboard. Mm. -hmm. Kung saan nyo kinukuha ang mga kita ninyo. Ako, kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng uh, committee on uh, appropriations. Sige, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra. Hmm. gusto nyo? Ah, personal knowledge yan. Hindi, hindi ako gaya ni SAS na nagtatanong. Karanasan ko. Nakita ko personal. Itigil lang kasi nungalingan. Ang katotohanan tinatarget nyo si BP Sara dahil sa banta sa 2028. No other way of explaining it. Mahiya kayo dahil bakit si BP Sara lang ang tinarget nyo. Hindi mga sarili ninyo. ba? Diba? Kung talagang kayo ay nagmamahal sa bahay, bayan, kung talaga kayo, dais yung ibigay ang pondo sa West Philippine Sea, yung sarili ninyong mga miscellaneous fans, ibigay nyo para sa West Philippine Sea. Huwag niyo sasabihin you are on the right side of history. Tatanggalin niyo yung isang opisina lang ng vice president. Pero yung sa inyo, tatago niyo pa rin. Hypocrisy is what is, that is the right word for you. Right place of history, mahiya ka nga dyan. Wala ka nga dyan liquidation ngayon sa house eh. Pirma laki ng pirma dyan. Certification lang ang kailangan, kailangan dyan. Tapos, ang, ang gagaling. We are on the right side of history. Anong right side of history? Parang mali ang history alam mo. Mm. Sige so, kayo. Mm. Wag so, niyo akong hamunin. Mm. So, ako nakikisama. Mm. Dahil minsan nga ako nangin. Iyan ang kultura dyan eh. Nakisama oh. ka kaya tayimik ka dyan. Pero wag kayong magsisinungaling at wag niyo kayong asahan na mananahinig yung mga taong nakakaalam talaga kung anong patakaran dyan sa house. Magpakatotoo po tayo lahat. Lahat kayo, kailangan nyo niyang confidential pan. Bakit? Lahat kayo mga politiko, mimigay na kung ano nung pera, kung kani-kanino. Pipilayin nyo lang yung kalaban. Kaya tatanggalan niyo. Pero at least si Sara, wala pong aligasyon niya na magarbong buhay. Ang bahay niya sa Maynila, inupahan. Oo. Wala namang aligasyon na meron siya mga magarbong bahay. Wala man lang nagsasabi na kinukurakot niya. O kayo, oh. Gusto niyo ba, mga kongresman? Hmm. Siwalat natin lahat. Tingil po ang hypocrisy. Magpakatuto kayo lahat dyan. At saka, dapat sundin natin yung tinatawag na due process, nilang due process of law. Equal protection of the law. Kung tatanggalin ang, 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 uh, confidential funds dahil kinakailangan doon sa West Philippine Sea, lahat tanggalin. Huwag mag-single out ng isang opisyalis labang. Dahil pag nag-single out, obvious na ka. At pwede ba, sa panahon na pumutok na naman ang labanan sa, sa Israel at Middle East, na alam natin na baka mag na naman ang presyo ng gasolina dahil dyan, itigil na muna yung pamumuliti ka. Eh ako, tumakita tumak ko sa entablado, ni PBBM na talaga ang pamilya, linabanan ko. Bakit? Dahil naniwala ako na sa dami ng problema ng COVID ng uh, Ukraine, kinakailangan talaga yung pag-iisa niyan. Eh bakit yung sisirain yung pagkakaisa na yun? Hindi naman kayo ubakya dyan sa entablado na yan. Itigil yan, mahiya kayo. Sa panahon na ang daming paghamon, uunahin nyo ang inyong mga personal na ambisyon. Ano sa nang kaluluwa ninyo? Meanwhile, pwede magdoble na naman ang presyo ng gasolina. Uunahin niyo yung, ina-divert niyo yung issue dahil wala kayong magawa sa pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Pupuruhan niyo yung kalaban niyo sa 2028. Mahiya kayo! Bagay, wala naman talagang hiya na sa politika. Yan ang katotohanan.